Mga 1 kilo yan pag ano, talagang lalaki yung ulo.
Ito oh. Ang lapad oh.
Pero ito,
Pero ito dapat bumilog siya.
itong hindi nakatalis. Oh, magulo yung ulo.
Mm.
Dapat hindi ganito eh.
Yan.
Magganyan sana.
Opo. Ito parang hindi bumilog, ano, nagulo.
Ito oh.
<laughs>
Eh, pag sa market, tatanggalin ito, sayang naman.
Tsaka yun din, oh. Yun din, meron din isa na yun, oh.
Ganito sana. Ah.
Oh, dapat ganyan.
Ganyan.
Ang tawag po dyan ay iceberg, ano?
Iceberg.
Iceberg.
Grabe ito, talagang hindi.
Iyan naman, ano yan? Ah, damo lang yan.
Ano yan? Damo, damo lang yan.
Mm. Uy, meron ng strawberry na o-over, oh.
Ito, hindi ito.
Ay, ang laki rin, ah.
Yan, kunin mo.
Ayan, oh. Ito, to.
Maano man yan.
Ang laki, oh. Ay, may parang kinagat na ng hayop, oh.
Hindi, mga uod.
Ah, may uod dyan.
Ay, na ano, ano yan?
Ano po yan?
Fungus.
Ah, may fungus.
Ano yan? Yung mga blight-blight lang. Ito ah, pwede yan.
Hmm. O, ito yung isa. Eh, ito, hindi nyo na-sprayan pa ng catalyst yan, hindi pa.
Oh, hindi. Ito lang.
Ah, okay.
Ito lang talaga yung in-sprayan ko. Kaya nga, nakikita ko yung dahon.
Mm.
Parang, sabagay, maski sa papakainin mo siya ng papakainin kung walang tubig, talagang hindi gagalaw din yung catalyst.
Mm. Opo. Mm.
Kaya dapat lang matutukan yung dilig, mabigyan talaga ng asikaso. Doon mo makikita siguro yung epekto.
Opo.
Hindi. Ito. Ito ang epekto.
Ayan, oh. Ito po, oh. Yan ang mga iceberg lettuce. Yan, oh. Dami. Mga lettuce. Ayan, oh. Tatlong, ay, apat na plat. Yan. Apat na plat ni Brad Sol. Itong gitna, ito, strawberry. So, yun dun, strawberry din yun. Nag-experiment kasi kami dito, yung plant catalyst. Kung ano ang magiging epekto ng plant catalyst sa mga halaman, sa mga tanim niya. Eh, based on observation, sinasabi rin ni Brad Sol, mas maganda yung mga na-sprayan ng catalyst kaysa dito sa mga hindi niya in-sprayan. Kaya nito, itong lettuce na to, iceberg lettuce, nung unang punta namin dito, andito na to eh, ganito na halos itsura nun eh. Pero yung nandun sa gilid, maliit pa nun eh. Eh parang humabol siya, tapos mas maganda yung build ng halaman kaysa doon sa mga existing. Yan, kaya may napapatunayan na rito yung plant catalyst. Oh. Yung ang ganda oh.